So yan, magandang hapon po sa inyo pong lahat, no. Ayan, sasagot po tayo sa nag-comment ano sa kung paano raw paganahin ang isang orasyon. Ayan. Bago po ang lahat ano, ayan, salamat po sa mga nag-comment at saka sa inyo pong pagsuporta sa ating pong vlog. Marami pong salamat. Salamat din po sa mga nag-subscribe. Yan kay Commander Kalantiaw. Ayan, sa mga bago pong mapapadaan po sa ating munting channel. Ayan, baka naman ano. Ayan, pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa ating pong mga i-upload na mga videos. Ayan. So, ayan. Yung nag-comment ano kung paano raw pagganahin ang orasyon o kahit anong orasyon. Ano. Sapagkat ano po yan, no, sa akin pong pagkakaalam, yung mga ganyan pong orasyon. Kinakailangan po kasi niyan, no, mayroon niyan tinatawag na kinakailangan meron po kayong pondo poder o meron po kayong pagdidebosyon bago po mapagana ang isang orasyon. Halimbawa po sa ibang ano, no, sa iba pong mga antingero, no, kapag nag-release po sila ng orasyon, binibigyan po nila ng debosyon yung tao. Halimbawa, eh, binigyan nila ng orasyon yung tao. Bibigyan nila ng tinatawag na 49 days na pagdidebosyon. Ibig sabihin po nun ng 45, 49 days. Yun po yung inyo pong tinatawag na pagbabanal sa una-una, pagbabanal po sa sarili, at saka pagkakarga po ng ano, pagkakarga po ng tinatawag na gahom sa katawan. Kasi kumbaga sa ano, no, yung tinatawag po na pundo poder, kasi pagka wala po kasing pundo poder ano, yung mga orasyon, hindi po talaga mapapagana. Ano, so kinakailangan po talaga yung meron po kayong ibig sabihin kakayahan para pong ano, para pong itulad na lang po natin sa isang cellphone. Yan. Ang isang cellphone, hindi po yan mababasa yung mga apps na nakalagay po ron sa cellphone kung ang kanyang power eh yung palubat na. Hindi niya kayang basahin yung bawat punyo, biglang magbablock. Talaga yung lubat na. So hindi po talaga siya mapapagana. Lahat ng nakalagay doon sa app sa cellphone, hindi mapapagana. Katulad din po yan sa tao na nagnanais na Magkaroon ng kaalaman kung paano pumasok sa isang espiritual, kung paano paganahin ng mga orasyon. So, ang pinakauna po talaga sa lahat yan, magpupunder po muna kayo o tatawag na pundo poder sa katawan. Magkakarga kayo kumbaga sa cellphone, mag-charge kayo ng mga charge para mapuno pong inyong katawan ng enerhiya para kung ano pong mga orasyon na inyo pong bibigkasin, eh kaya nyo pong mapagana. So ayan po yung ano, no, yan po yung sekreto diyan kung paano paganahin. Kasi wala pong ano eh, ibang minsan magbibigay po yung isang antingero ano ng orasyon. Kapag ka mahina po ang pundo poder ng isang tao, hindi niya po mapapagana yung orasyon. So ang isipin niya, hindi naman pala gumagana tong orasyon na ibinigay sa akin. So itabi ko na lang to sa tabi. So yan po ang dahilan nun kasi wala pa pong kayong kakayahan, wala pang kakayahan ng isang tao na paandarin ang isang orasyon. Kasi yung kanyang pundo poder ay hindi pa sasapat para paganahin ang isang orasyon. So kinakailangan full charge para pag ginamit mo na, kahit anong apps, kaya niyang basahin. So ganun din po ang isang tao na pumapasok po sa espiritual para po mapagana yung mga orasyon. Kasi sa ano no, sa mga nag-aaral lang, sa mga tinuturuan lang ano, yung mga tawag na may mga nagtuturo, yung hindi naman po nabiblisingan, ibang sabihin na talagang nagsasaliksik lang kung paano po ang pagpasok po sa isang espiritual. Ganun po talaga ang nagiging ano nun, tema na kailangan mayroon kayong 49 days na sakripisyo. Ayan, ang pagkakalam ko po niya, no, araw po ng Biyernes yan. Kada Biyernes, mag-ano kayo, magdi-devotion kayo. Ngayon, pagka yan eh, nakaligtaan nyo sa ng Biyernes na hindi ka nag-devotion, halimbawa nakasampu na kayo, balik uli kayo sa 0-0. So, kailangan tuloy-tuloy yan. So, talagang napakahirap po nung gawin. Yan. Sa iba pong mga espiritual na nagbibigay po ng mga orasyon, dinodoktrina yung kanya binibigyan na ganito, kailangan mo magdebosyon para mapagana mo itong orasyon. Kasi pag hindi ka nagdebosyon, hindi mo papagana to. So, ayan. Sa iba naman kasing espiritual, no, na katulad po sa Haring Bakal, no, na <clears throat> pag nablisingan na, ayan, tapos pag nablisingan na, tapos nablisingan, ayan, bibigyan na siya ng orasyon. Yun na yung magiging ano niya. Yun na yung magiging panalangin niya. So, yun na yung pangkarga. Tapos pagka namemorya niya na yung orasyon ay binigyan niya siyang blessor, Tsaka siya ngayon dadagdagan. Doon niya na mapapagana yung mga orasyon na ano. Kasi ano siya eh, yung pa lang ang pag-uumpisa niya na pagpupundo poder na blessingan, binigyan ng dasal na ito, gawin mo to, alas 6 ng umaga, alas 6 ng hapon, kailangan mo itong dasalin para pagpapahinungod kung ano man ang mga gamit mo na pangdepensa. So ito yung pakain. So habang nagdadasal siya, yun na yung pag kumakarga na siya, kumbaga sa cellphone, yun na yung pagcha-charge sa kanyang katawan na araw at gabi nagdadasal siya. So ganun ang ganun. Pagdating mga halimbawa, mga 1 week lang, 2 weeks, pinakamalaki ng 1 month, kargado na siya ang kanyang katawan. Kumbaga sa ano, mga nasa 80% na ang kanyang charge sa kanyang katawan. So pagka binigyan na siya ng orasyon, easy-easy na lang sa kanya magmemorya, tsaka kung paano paganahin ng isang orasyon. Kasi ang kanyang katawan, ano na, malapit na ma-full charge. So malakas na ang kanyang tinatawag na pundo poder. Yan. Yan po ang sekreto niyan kung paano po paganahin ng isang orasyon. Kahit ano pong orasyon yan, basta lahat po ng klase na orasyon, kapag full charge ang katawan nyo, na talagang sabi nga eh, <clears throat> napakalakas na ng inyong pundo poder. Talagang lahat po ng orasyon na inyo pong babanggitin, yan ay talagang mapapagana nyo. Ayan. At saka pagka ganun ano, kaya nyo nang paganahin ng isang orasyon, kaya nyo na rin konsagrahin ang isang gamit o banalin ang isang gamit o kahit yung langis, pwede nyo konsagrahin yan. Yan, ihipan nyo pagka pa-cross, pagka na pandungan nyo na, no? So, kasi kaya nyo na magpaandar ng orasyon. So, may kakayahan na rin kayo na anuhan ng mga gamit, yung bang pandungan o buhayin ng mga, minsan kasi may mga orasyon kasi na kinakailangan silang ano, konsagrahin kasi may mga orasyon na, yung bang tinatawag na orasyon na nasasalaula na, o napabayaan, yung naipapasok sa patay, naipapasok sa mga beer house, naipapasok sa mga unahawakan ng mga na babae, yung mga ganun ba, yung mga bawal. So, humihina yung orasyon. So, kinakailangan siyang konsagrahin para bumalik yung kanyang Yung kanyang power. Yan, sapagkat hindi naman yan ano, hindi naman yan sabi nga hindi naman nawawalang salita niyan sapagkat yan ay salita po ng ating pong Ama na makapangyarihan na wala pong sabihin eh, talagang andyan dyan yung kanyang salita. Kaya lang may mga bagay po kasi na nasasalaula yung mga ganyang orasyon. So kinakailangan siyang kargahan para muling manumbalik ang kanyang lakas. So ayan po yung mga sekreto niyan. Pagdating po sa mga ganyang bagay sa mga orasyon, kung paano paganahin o paano konsagrahin yung mga orasyon, ano, sapagkat pagka minsan ng ano no na pag tayo nang hingi na ng orasyon sa mga blessor o sa nakakataas po sa atin, tapos eh wala naman tayong kakayahan na buhayin, ano sila, paandarin. So parang ano ang kalooban natin na hindi naman gumagana. Siyempre yung wala pang ano, wala pang pundo poder na malakas sa katawan kaya hindi pa mapagana. So kailangan magpalakas para pagka tayo binigyan ng mga orasyon ng ating pong mga maestro, kaya na po natin na gamitin. Yan, lalo-lalo na po sa mga ano, sa mga panggamutan, yan importante po yan. Kailangan 100% full charge para pagka binigkas nyo yung mga orasyon na lalo halimbawa kayo nang gagamot na. Yan, kapag bumitaw kayo ng orasyon sa inyong daliri, amatik, andar kaagad para yung ang mga nakukulam na babarang inyong napapaamin o napagsasalita kung paano niya ginagawa ng kasalanan ng isang tao. So ayan, maraming marami pong salamat. God bless po sa ating pong lahat.